Dalawang snatcher sa Taguig na aresto ng mga nagpapatrulyang pulis. Si Bien Manalo sa detalye.
Dumulog sa tanggapan ng Taguig City Police ang isang lalaki matapos umanong pagnakawan ng dalawang kawatan kagabi sa Barangay Fort Bonifacio, Market Market, Taguig City. Naglalakad umano ang biktima nang biglang hablutin ng mga sospek ang kanyang cellphone. Sakto namang nagpapatrolya ang mga pulis kaya agad na nadakip ang mga salarin.
Kaka-out ko lang po sa trabaho nun. Habang naglalakad po ako noon, dinudukot ko na po yung phone ko sa bag ko. Pagkalabas ko po ng phone ko, bigla pong hinablot yung cellphone ko.
Yung ating victim is shouted for help, so yung ating kapulisan ay rumisponde po agad. Kaya nadakip po yung dalawang suspect natin.
Personal na tinuro ng biktima ang mga sospek na kinilalang sina Lawrence Lobo, 25 anyos, at Mikey Marikina, 22 anyos, na pawang mga residente ng Pasig City. Matapos ang masusing investigasyon ng mga pulis, ay lumutang din na may isa pa palang nabiktima ang mga kawatan.
Actually, ma'am, yung victim natin is isa lang, ma'am. Pero upon ano, ma'am, checking dun sa possession ng ating suspect, na-recover is may isang wallet, ma'am, tapos yung identification cards. Tiningnan, kinontak yung may-ari. Nag-report dito, ma'am, na nakuhaan din po siya ng wallet. Kanina din po. So, yung victims natin is dalawa.
Desidido ang mga biktima na sampahan ng kaso ang mga kawatan.
Sana hindi ka makawala kasi kung sa akin nakuha ko ng wallet, what more pa sa iba? Paano kung mas marami ka pa nakuha sa kanya?
Narecover naman sa mga sospek ang mga ID, ATM cards, cellphone at pera na nagkakahalaga ng 100,000 piso. Nahaharap ang mga sospek sa kasong robbery, snatching at theft. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.